Kumusta mga ninja? Ang ulam natin ngayon ay special bam-i or combination of pansit at sotanghon. Sa mga bago pa lang sa ating channel, please don't forget to subscribe mga ninja. Marami pong salamat. Atin po mga sangkap, special pansit, sotanghon, shrimp, chicken liver, squid balls, cabbage, carrots, bell pepper, paminta, oyster sauce, magic sarap, all-in-one seasoning, garlic at onions mga ninja. Hugasan po natin mabuti ang ating mga sangkap mga ninja at saka po natin ito i-prepare. Pakuluan po natin mga ninja ang shell ng ating mga shrimp na nilinisan po kanina para gamitin natin mamaya ang kanyang sabaw. Ngayon guys, panoorin po natin mabuti ang ating video kung paano natin niluluto ang special bam-i.
Mga ninja, tapos na po tayo sa ating pagluluto ng special bam-i. Sana po meron kayong natutunan kahit papano sa ating mga videos, mga ninja. Thank you so much for keep on supporting us and please subscribe and share our videos, mga ninja.